Key Check four. May sapat na dami ng malulusog na punla. Hindi kailangan gumamit ng maraming binhi. Ito ay dagdag na gastos at nagdudulot lamang ng mga payat at mahihinang mga punla. Gumamit lamang ng sapat na dami ng binhi, dalawampu hanggang apatnapung kilo ng binhi kada ektarya para sa inbred na variety at labinlima hanggang dalawampung kilong binhi kada ektarya para sa hybrid na variety. Gumawa ng apat na raang metro kwadradong punlaan. Dapat malapit ito sa pagkukunan ng tubig. Maglagay ng sampu hanggang labinlimang sako ng organikong pataba upang maging madali ang pagbubunot ng mga punla at maiwasan ang pagkasira ng ugat. Maaari ding gumamit ng tatlo hanggang apat na sako ng komersyal na organikong pataba. Isabog ang binhi sa punlaan. Siguraduhin na sapat lamang ang lalim ng tubig sa punlaan. Kung ang pinatubong binhi ay masyadong nalubog sa tubig, ito ay nagiging mahina at mabagal ang paglaki ng mga ugat. Ito ay dahil naging kulang ang hangin sa lupa. Siguraduhin na may magandang kanal ang punlaan upang madali itong alisan ng tubig. Kinakailangan ding bantayan laban sa mga ibon at daga ang bagong sabog na punla dahil kinakain at binubunot ng mga ito ang mga tumutubong punla. Pagkalipas ng dalawampu hanggang dalawamput limang araw, bunutin ang mga punla. Magtanim ng dalawa hanggang tatlong punla bawat tundos kung inbred variety at isa hanggang dalawang punla kung hybrid. Itanim ang punla sa agwat na twenty by twenty centimeters kung tagulan at twenty by fifteen centimeters kung tag-araw. Kung masyadong malalapit ang bawat tundos, mas maraming punla ang kailangan at mahinang magsuwi ang mga tanim. Pitong araw matapos maglipat tanim, maghulip upang mapalitan ang mga namatay o nasirang punla. Sampung araw matapos maglipat tanim, maaari nang siyasatin ang kalagayan ng mga tanim. Pumili ng tatlong magkakalayo o random na lugar sa bukid. Dapat palihis ang ayos ng mga ito. Ang lugar ng sample ay dapat mas malayo sa isang metro mula sa gilid ng pilapil.
Bilangin ang buhay at malulusog na tundos kada metro kwadrado. Pagsamahin lahat ang bilang ng tundos sa tatlong lugar. Hatiin ang bilang nito sa tatlo para makuha ang pangkaraniwang bilang ng tundos kada metro kwadrado. Dapat may dalawampu't limang tundos o higit pa sa kada metro kwadrado. Ang bawat tundos ay dapat na may isa o higit pa na malusog na punla. Ang isang malusog na punla ay berde, maganda ang paglaki, at walang peste o sakit.